Gusali. Hinawakan niya ang buhok ng ina ng pusong babae.
Okay, bye-bye. Alis na ako na ya. O, sige. Hindi naman ako papagaling magtapos namin na maglaro ng tong-it, uwi agad ako. Ha? Sige, see you. Mama. Melinda, bago ka umalis na mamaya, ipaghain mo na kita pagkain mo, ano? Para hindi ka magsala muna ng kanin. Sa ulam. Para pagpunta dito ng susundo sa iyo.
Mama, maalis ko mamaya.
Tapos na. Okay, oh, tapos na kumain.
Punta kami ng
Okay, oh, tapos na kumain. Ano hindi. Pagkain ni, ano, hindi mo nakalimutan. Ayan.
<laughs> Oh my God. Did you?
Yung pagkain. Punta na ako dyan. Sige, okay. Dali lang, kakain lang muna ako, ha? Tingnan mo. Sige, mamaya, maya. Okay, okay na. Kaya maya lang, alis na ako na eh, ha? Wala ko sa inyo. Tawagan ako ng kaibigan nyo at pupuntahan kami. Maglalaro kami ng tong-it dyan sa may maglalamay.
Huwag kang magpapagabi, ha?
Nang mahawakan na ng makatulong ang babae
Lalahanin mo, pagtapos ng laro niyo ng tong-it, uwi ka agad, oh. Sige, bye-bye.
gusali, hinawakan niya ang buhok ng ina ng pusang babae.
Okay, bye-bye. Alis na ako na, ya. Oh, sige. Hindi naman ako papagabi magtapos namin na maglaro ng tong-it, uwi agad ako. Ha? Sige, see you. Mama, Chari. Oh, pindutan na na, pindutin na na. Ayan.